Maglalaba muna ako mamaya-maya. Gusto ko ito bukas pantalon na to eh. Para ano, para titingin muna ako dito.
Nay.
Ah,
Ah, may kape kayo.
hindi, bibili pala ako mamaya eh. Eh, maglalaba pa nga muna ako to, mga labahan ko.
To?
Lalaba muna ako.
Lalabang mo to, Nay.
Lalabhan ko. Gagamitin ko ito bukas, may lakad daw kami.
Eh, ako na lang maglalaban nito, Nay.
Maaga, kaya kung na lang, kukunti lang naman yan, oh. Tatlong piraso lang yan.
Kukunti lang ba to? Ano ba to? Mga kumot to, Nay. Ang hahaba nito. Mapapagod ka nito.
Maninipis lang yan, yung kumot ni Una sa kanyana.
Ako na lang maglalaban nito, Nay. Kayang-kaya ko to. Tsaka may washing machine naman doon, di ba? Automatic yun. Kayang-kaya ko to laban.
Bakit sinisibag? Maghingi ka naman ng pangmerinda.
Hindi ah. Ayaw ko lang kitang mapagod. Kasi nga, tingnan mo, oh, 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 ang, ang, ang lalaki nito, ma- lalabang mo to mag-isa.
Samantalang,
Ang sakit sa kamay nito, mapapagod ka, Nay.
samantalang pag sinasabi ko, nadlaban mo nga ito, ba naman yan na, yan lang lang, ganun ka lagi eh.
Hindi, wala. Kasi mga, nung mga panahon na yun, mga busy lang ako. Kasi alam mo naman, di ba? Eh ngayon, may, wala akong ginagawa.
Sumusunod,
Kaya, eh, tsaka gusto maglaba, ay, lagi naman ako naglalaba sa taas. Automatic naman yung washing machine. Kaya kaya ko na to.
sumusunod ka nga sa akin, oh, nagreklamo ka naman yan naman. <coughs> Bakit nga nag-aalok ka?
Eh kasi na, wrong timing lang yung utos mo kasi may lakad ako. Eh ngayon, wala akong lakad.
Hmm.
Kaya-kaya ko na to.
Sigurado ka, ha? Wala kang hihingin.
Oo.
Pag ikaw naghingi ng...
Wala akong hihingin na. Ikaw naman ako.
Bakit sa kanina sabi mo, Nay, may kape ka.
Gusto lang kitang tulungan kasi
Ba't kanina nagpaparinig ka ng kape?
hindi, hindi na ako mag, ano, hindi na ako magkakape. Kumbaga parang ano, okay na yata yung tiyan ko eh.
Hmm. Sigurado, wag mo ano na maghingi ka sa akin, talagang mabartukan kita.
Busog na ako. Ako na lang, ako na maglalaban nito ha.
O sige, laban mo na. Pero wala, wala kang hingi na merinda dyan, ha?
Wala, ako nang bahala.
Hmm.
Sagot ko na rin sabon nito. May sabon na dun eh. Ha?
Ba, ang galing, ah.
Oh.
Sige.
Sige, Nay. Ang bahala dito ah.
Sampay mo lang, idiretso mo na sampay.
Hmm, sige, sasampay ko na lang.
Kaya ano, para ma- kasi bukas ng umaga, gagamitin ko yan, yung pantalon.
O sige, pagkatuyo na pagkatuyo, dadalhin ko na dito.
Hmm, sige.
Ha?
Hmm.
Sige, Nay. Alis na ako.
Sige.
Ayos. Woohoo! Yes! Woo! one K, one K. Woohoo! Ano to?
Nadali ko ni na. Ano to? O kaya ba to? Ang tape. May sobra pang twenty pesos. one thousand twenty pesos. Ano ba naman? Wala. Wala ba dito totoo? Bira to si nanay. Nadali na naman ako. Matakan ako ni nanay ah. Mga kumot pa naman to. Sayang, nagkape na lang sana ako. one thousand twenty pesos. Yung kabila wala pa, blanco. Ano ba naman? Kung kailan gabi, saka ako maglalaba. Ano ba naman yan?